Hello mga Marshi, magandang araw. So ito na nga mga Marshi. Dahil ito nga yung inaalala namin noong nakaraang bagyo, na kahit bumaha ay nilusong namin, naisipan na namin gawin ang bubong ng paupahan namin.
Wala. Mm, wala.
Dahil pag malakas ang ulan, pumapasok ang tubig. Lalo pa ngayon na may bagyo na namang parating. Kaya ayon, inuna na nila magposte.
Ah?
At pagkatuyo ng poste kinabukasan, tinanggal na nila ang pansamantagal na trapal. Matagal-tagal na rin ang serbisyo ng trapal na yan. Malaking tulong din yan sa amin, kaya lang kailangan na talagang tanggalin. Dahil ayan, kitang-kita naman, sira-sira na rin.
Ano nga?
Pati ang bubong namin, nilagyan na namin ng pantapal sa butas kasi nga marami rin na rin tulo.
Kasi nakalak ko.
At ayan mga Marshi, nagawa na nila yung bubong. Hindi ko na nabidyoan kasi busy ako sa pag-unboxing ng Shopee ko.
Nak!
Ayan, maayos na at maganda tingnan.
Kahit kailan talaga oh. Inuno ko. Nak!
Sobrang dami. Nakapaligid.